Meron akong isang kaibigan no, na isa lang yung anak niya. Sabi ko sa kanya, ba't di mo dagdagan? Kasi base sa karanasan ko, malungkot din pala pag walang kapatid yung anak mo. At dahil masunurin siya sa aking mga payo, sa awa naman ng Diyos, ito po pang-apat na binyag na ngayon. <laughs> Inaanak niya yung bunso ko, dalawa naman sa anak niya yung inaanak ko. Napatanong tuloy ako, baka next year meron na naman. <laughs> Sabi niya, hindi tol, kasi nauubusan na ako ng kukuning ninong tsaka ninang. <laughs> Dahil base sa aking mga alaala, parang gantong-ganto rin kami last year. <laughs> At habang hindi pa nag-uumpisa yung program, sinamantala muna namin itong photo booth. Dahil libre yan, walang bayad. Kaming lima pa lang kasi yung naunang dumating dahil yung mga kasama namin ay baka bukas pa. Dahil kung yung iba, kaya nilang malate ng isang oras, yung mga kaibigan namin, kaya nilang malate ng 24 hours. Minsan kasi talaga, para silang delay <laughs> ng isang araw. Pero ang pinakahihintay-hintay namin na star of the day and night ay ang may-ari ng kumpanya ng pabango na Aficionating. Siya po ang bagong rebanded <laughs> namin tropa na si Joel. Joel Schwarzenegger. <laughs> Ayaw niya lang talagang iladlad ang kanyang long hair kasi baka may baong kaming plancha. <laughs> Pero nung dumating siya, hindi ko muna siya agad pinansin. Dahil nangako yan dati na ipagluluto niya kami ng 3 putahe sa araw ng kanyang kaarawan pero hindi niya naman <laughs> tinotoo. Ang sabi niya pa noon, wag na wag daw kami pupunta sa kanila dahil marami daw barangay tanod. Minsan kasi mapagkakamalan mo lang siyang kabute, bigla-bigla na lang sumusulpot kung hindi mo inaasahan. Akala nyo lang natatahi-tahimik dyan pero may nakita kaming fruit salad sa gilid ng catering. <laughs> Ang sabi ng kaibigan ko, si Nira Garbacio, may dala ka bang plastic labo? <laughs> Kaya ang teknik na itinuro ko sa kanya, bumili ka ng candy sa baba 10 piso tapos palagay mo sa plastic labo. Pero ayaw niya daw bumaba kaya pinagplanuhan namin ng matindi. Pero syempre, nagchismisan na kami dyan ng matindi. Pinag-usapan namin yung mga kaibigan namin na hindi pa dumarating. Syempre, di ba? Ganun naman talaga. <laughs> Hindi pa naman kami gutom ng mga panahon na yan, pero ang pinag-iisipan talaga namin ay kung anong iinumin mamayang gabi. Ito nga pala yung kinukwento ko sa inyo kanina na kumpare ko pero hindi po siya mayor. Tatakbo pa lang po yan, tatakbo pag ginabi <laughs> ng uwi. At ito na nga yung program ay sinimulan sa isang mataimtim na panalangin. Habang yung kumare mo ay pak ganon. <laughs> Hindi kasi yan kumakain o umiinom ng kahit na anong binili niya kung hindi niya pa na my day. At ito namang isa kong kaibigan, birthday niyang bukas pero dito na kami nakikain kasi inom na lang daw tomorrow. Ito namang nakablong bata, ito naman ang aking bunsong anak na ginawa niya na ang lahat para lang magkaroon ng prize. Kanina sa sobrang talino ng anak ko, napasuko niya po yung host, umayaw eh. At nung mag-aalas 5 na nga ng hapon, nag-uusap-usap na kaming mabuti kung ilang manok ba yung ibibigay sa amin mamaya sa catering. Basta ang sabi ko, 2 piraso yung kukunin kong cordon bleu. Dahil last year, ganitong ganito din na naaalala ko na nabitin ako sa sauce. Kaya sabi ko, babangon ako at dadalawahin kita. Eto na naman yung anak ko na parang napilitan na lang bigyan ng host ng papremyo. Kaya niyaya ko na siyang magpa-picture. Kasi kanina kami lang ng mga kaibigan ko, ngayon kami naman tatlo nila my dear. Kung titignan nyo dyan, parang kala mo isa lang talaga yung anak ko, pero dalawa po yan. Dalaga na yung isa at hindi na siya mahilig magsasama. Dito ko lang napansin sa video na to na ang lalaki Laki pala ng belt bag namin pero ang laman lang naman talaga niyan ay pangkamot ng tenga tsaka isang damakmak na resibo ng kuryente. Mga ganong klaseng bagay kasi yung inilaman ko sa mga bag namin dahil laging ganon yung mga hinahanap sa Bring Me. 'Di ba may ganon yung Bring Me, pantutuli o 'di ba? At least ready pero wala sawi. Nag-practice pa naman ako magtatakbo kahapon kasi nga gusto kong makapanalo rin sa games. Kahit isang palaro wala kaming napanalunan. Pero okay na rin yun kasi wala naman kami magagawa. Alangan namang agawan ko pa yung mga bagets, 'di ba? Kahit hindi magsabi tong mga tropa ko na to, alam kong gutom na sila kasi nakarami na po sila ng kape. Kaya kinomport muna namin yung isa't isa para hindi kami manghina. At kung marami ka nga palang pera, gusto mo mag-invest sa mga alahas, bumili ka sa kanila ng alahas. Ito po yung may-ari ng DC Jewelries, 18K Gold na Saudi at Japan Gold. Pagkatapos naman yan ay kanya-kanya na kami ng pila para makakuha ng ayuda. Gusto ko nga lang din palang i-shout out yung tropa ko si Alan Peter, de charis lang, Ronald Alan Soto. <laughs> Huwag kang mag-alala, dadalawin ka namin, pero pakiusap lang, wag na ikaw yung dumalaw. At dito na nga sa mga punto na to na nagkagalit-galit na ang lahat. Nakita niyo po ba yung manok ni Maydin na dalawang malaki tapos sa akin isang panat? Eh, gul, ba't sa kanila lalaki ng chicken? At pagkatapos nga pala namin magsikain ay nakanood pa po kami ng magic. Lahat ng mga bata at pati kaming matatanda ay sobrang nag-enjoy. Kaya thank you so much for inviting us. At nagsiuwi na nga kami ng walang naganap na inuman kaya ang tatamlay po ng aming mga atay. Gandito na lang, Ate Charis.